Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang gabi. No guys, hapit na 7:30 pero di pangitngit diri sa amo, guys. Nya guys, mao ni karon guys, gaglimpyo ko aning punuan sa persimmon kay nibalik na siya, guys. Oh. Buhay na buhay na ang iyang kuan, ang iyang dahon. Last year kani siya gyud ayo murag kamatyonon, pero karon nidaghan iyang dahon, guys. Oh, ay wala man gud mi kayo kuan, guys, wala mi kayo kanang frost karon nga tuig mo siguro nga ingon ani ni siya. Gwapa ang iyang pagbalik, dili pareha sa miaging tuig, murag naapektuhan gud siya sa pag-frost kay daghan gud mi frost, guys, halos halos sunod-sunod lang among frost, kaya pag summer namamatay to. Wala gyud siya ni ambot unsay problema niya, guys, kay wala gyud siya ni kuan, wala iyang dahon, murag naidaot nga murag laya nga ambot lang. Pero karon guys, sana okay na to siya kasi oh, gwapa ang iyang pagbalik niya. Gilimpyuhan nako iyang kuan, iyang punuan kay dugangan nako ni siya suwil dayon. Tadtaron nako tong mga nabilin nga patay sa lawas sa kuan, kahoy sa kamunggay before nako siya butangan og mulch. So yun guys, oh, ang saya-saya oh, nibalik na siya, guys. Nya anhita sa isa sa pikas. Oh, mabud na guys, oh. Nibalik na gyud sila ay. Kani sa last year mao ni ang hala. Hala kuyaway guys, oh. Mananap man na siya, oh. Hala kuyawan niya nga mananap ay. Oh. Hala, unsa man na, duha ka buok, isa ka buok. Hala, nitugdong. Huy. Huy. Hala, wala man siya nihawa. Atong bugawon. Hindi naman ni makuha oy. Hala, nipikit lagi siya, guys, oh. Basin unsa man na siya. Basin mukaon sa dahon. Awan ba siya nikaon sa dahon. Di mo na guys, oh. Kani sa last year. Muna siya ang kuan, gwapa. Karon nun siya wala. Daghan naman siya nalalingsing, oh. Muna guys, ano, nalipay kay mi nga nibalik siya kay namo nigdi wa na ni ayo ba na nasobran siguro to sa katugnaw sa miaging tuig. Yun guys, bumabalik na sila. Nya, kaning dinhi guys. Bumabalik na din to guys, oh. Nibalik mama kuan lagi sila guys, murag matulog lang guys na. Oh, nibalik na oh. Nibalik na. Daghan na siya kuan guys, udlot oh. Limpyuhan, busy man gud guys. Uy, limpyuhan na ako ni ilang mga punuan kay oh, ang mga sagbot. Hala, kani kay wala pa lagi siya ay. Unsa kay nahitabo ani niya nga last year gwapa kay ni.
Sige lang, ato ning paabotog mo balik. Kay ang persimmon okay na di na magbalik. Dayon, guys, ano sa na din na. Kani, guys, oh, nibalik na, guys. Fig tree. Then atong mangga. Atong mangga, guys. Muna atong mangga oh. Nami tugnaw last week, muna siya murag naluto. So mo ni, guys, ang atong mga tanom. Dinhi lang tataman, guys, kay kuan ka na murag ngit-ngit na eh. Kay na kog halas. Napubiya na ko kog halas, guys eh. Kay ang halas diri nako, mura na lag mo na lag inyong buhi ba kay bisan asa na lang makita. So mo ni, guys, unya atong tangerine, guys, nara. Nanguan na, guys, daghan na kay bunga oh. Daghan siya bunga, guys. Na para ba mitugnaw next week mga 64. So ato lang tan-aw, di lang nako ni sa perminti bisan kay basin kuan dili ni ganag tubig. Kaya yun, guys, ang saya-saya, guys, pag ano yung mga tanim nanay kuan ba na kay makita ala. Hala na tabili oh. Hala na tabili oh. Hala, kuya siya nga tabili. May siya tabili nga gamay. Unsa na tabili tuko. Ay, gamay siya nga tabili, guys. Dire, guys, dinhi ka makakita daghan klase sa tabili, na itom, na light nga itom, light black, na pagka dark black, na brown, na green, na pula, ambot lang. So, okay guys, daghan kayong salamat sa inyong lahat, guys. Dinhi tataman kay musulod na ko, guys, gabi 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 na, ngit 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 na, hapit na ano mga 7:30. Lagi, guys, hapit na 7:30. Wala ni adlaw. Basta magpadulong na mi sa spring og sa summer, summer talaga tino. Ano guys, nag-change na mi og time. Pareha na mig oras sa Pilipinas. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan. Bye bye.